Hello everyone! Welcome to the Q E D Room. Ang i-discuss natin ngayon ay tungkol sa sets. Ano nga ba ang set? Ang set ay nangangahulugang collection of well-defined and distinct objects, at ang mga bumubuo rito ay tinatawag na element. Para mas maintindihan natin, narito ang ilang halimbawa ng sets. Una, set ng lahat ng letters sa English alphabet. Ang mga elements sa set na ito ay A, B, C, D, E, F, G, H, hanggang Z. Ikalawa, set ng lahat ng kulay sa rainbow. Ang mga elements na nilalaman ng set na ito ay red, orange, yellow, green, blue, indigo, at violet. Sa ikatlong halimbawa, set ng whole numbers from two to five. Ang mga elements naman ng set na ito ay two, three, four, at five. Makikita na ang bawat set ay may espesipikong nilalaman o elements. Tignan naman natin kung ano ang mga halimbawa ng hindi sets. Set ng magagaling na volleyball players. Set ng mga magagandang artista. Set ng mga magagaling na dancers. Makikita sa mga halimbawa na ang bawat isa ay may criteria na maaaring dumepende sa iba't ibang perspective ng tao. Sa pagkakataong to, ang mga bumubuo sa kategoryang ito ay hindi distinct at well-defined, kung kaya't hindi natin sila maiko-consider na set. Sa pagsulat ng set, meron tayong dalawang paraan, at ang isa sa mga ito ay ang roster method. Ano nga ba ang roster method? Ito ay ang paraan kung saan sinusulat lahat ng element sa isang set. Nilalagyan ng comma or kuwit ang pagitan ng bawat element at ang mga ito ay nakapaloob sa squiggly bracket. Ang mga set ay maaari nating pangalanan gamit ang alinmang capital letter. Halimbawa, A is the set of odd numbers from one to ten. Isusulat natin siya as A is equal to open bracket one, comma three, comma five, comma seven, comma nine, and closing bracket.
Another example is B is the set of even numbers from one to seven. Isusulat natin siya bilang B is equal to open bracket two, comma, four, comma, six, and then don't forget lagi ang closing bracket. That's it, folks. I hope may natutunan kayo from this video, at don't forget to subscribe to the Q E D Room for more updates. Thank you!